Umatake na naman ang mga reklamador. Mga akala mo naggagalingan sa social media pero pag umatake, wak naman talaga. Ang gagaling magsipagreklamo. Ang mga dahilan nila sa social media, mga banat nila, grabe ang tindi. Akala mo, di naman bubuhay ng isang tao pag binanatan nila yung isang tao sa ICI. Ang sabi ng mga panatiko ni Duterte, mga kababayan ko, ang tagal daw ng proseso ng ICI. Eh bakit nga ba? At natatagalan daw sila. Gusto daw nila madaliin, gusto daw nila patapusin na daw kagad. At gustong-gusto nila, mga kababayan ko, na may makulong kagad. Abay, teka, sandali lang. Bago tayo magpakulong ng isang tao, baka nakakalimutan nyo, Marcos ang nakaupo ngayon, hindi Duterte. Hindi porke sinabi kong Duterte ang nakaupo noon, mabilis nang magpakulong. Simbilis lang din yan ng pagpapapatay ni Digong. Mga kababayan ko, na pag tinuro ka siguro noon na ikaw ang sangkot sa flood control, abay wag ka nang mag-alala. Bukas na bukas, may nicho ka na. Eh sa panahon ni Marcos, mga kababayan ko, meron tayong due process, mga kababayan, dahil sapagkat meron tayong justice system sa bansa natin ngayon, di katulad ng panahon ng tatay nilang si Digong, kapag tinuro kang ikaw ang sangkot sa flood control, bang! Sigurado may kalalagyan ka bukas. <sighs> Gustong gusto nilang madaliin lahat yung tungkol sa flood control. But here is the issue. Bakit nga ba matagal ang ICI mag-imbestiga? Yan po ang pag-uusapan natin. Yan ho ang aalamin natin. Yan ho ang isasampal ko sa mga DDS na hindi marunong makaintindi. Yan, saksak nyo sa kokote nyo, mga DDS, ha? Nakakailang beses na kayo, eh. Ha? Panay kayo topic ng topic ng topic sa ICI. Panay kayo puna ng puna sa ICI. Ha? Saksak nyo sa kokote nyo, ha? Naku, nakakagigil kayo. Sarap nyo tirisin. Tapos ang lalakas nyo pa manghingi ng super chat. Topic nyo lang ICI, abutin kayo 5 oras. Hmm? Simpleng-simpleng sagutin. Mga DDS na to, grabe eh. Alam mo, nakaka-high blood. Totoo lang, nakaka-high blood. Alam mo, nakaka-high blood. Kaso ang tumataas ng dugo, mga kababayan ko, yung thermometer, hindi yung dugo ko. Kasi mas trip ko silang bulihin sa pagkakataon na to dahil habang pinanonood nila ako, pupusta ako, kumunot na ang mga noo ng mga DDS vlogger ngayon. Sapagkat napapanood na nila yung pambansang buskador ng bayan. <laughs> Oh, dahil wala akong magagawa eh. Ang pambansang buskador ng bayan ay nandito na, mga kababayan. Kasama sa Bengador. Kaya abangan niyo yan. So bago ang lahat, mga kapatid, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na ginagawa natin. Bakit nga ba matagal mag-imbestiga ang ICI? Mga DDS, makinig kayo. Eto ang balita ngayon. Panoorin niyo ang video na to.
May sagot ang palasyo sa mga pumupuna sa anilay mabagal na pag-usad ng investigasyon ng ICI kaugnay sa flood control projects at kung bakit wala pa rin napapanagot sa mga sangkot sa mga maanomalya umanong proyekto.
O mga DDS, makinig kayo ha. Magpuay po, wag kayong puro live stream, live stream. Patapusin nyo yung video na to, saka nyo kayong mag-live stream. Tapos 5 hours ulit kayo ha, mga DDS. Ha, ano, makulit kayo eh. O, may sagot nga dyan. Panay kayo sabi, walang sagot, walang sagot, walang sagot ang gobyerno. Di inaaksyonan, pinagtatakpan. Di pa nga tapos si mga inutil. Mapalamunin kayo ng ano, subscriber nyo. O, sige, banat.
Sa mga naiinip, ang pamahalaan po ay nasa tamang pagkilos.
Correct! Nasa tamang pagkilos. Bakit?
Na naaayon sa batas, nagmamadali, yes, minamadali lahat, pero hindi natin mamamadali ang lahat, pero mag-violate tayo ng batas.
Oh! Attorney Claire, hindi naintindihan ng mga DDS yon. Gamitin natin sa lingwahe nila. Gamitan natin ang DDS language para mas maintindihan nila. Kasi hindi nila maintindihan yung point of view ni Attorney Claire. Ang sasabihin niya, puro ganyan naman si Attorney Claire. Eh, sige, gamitan natin ng mga mala-impaktong lyrics. <laughs> Pag kinatay sila, mala physics. Oh, gamitan natin ng DDS language. Oh, makinig kayo mga DDS ha. Huwag kayong kukurap. Ang sabi ni Attorney Claire, saksak nyo sa ulo ninyo, ha? Na mabilis ang ginagawa ng ICI na pag-iimbestiga. Ha? Mabilis, hindi mabagal. Sa katotohanan, mga kababayan, mauna na nga pong nagpahanda ng paghihigaan ng mga maaakusahan tungkol sa flood control na issue si Secretary Jonvic Remulla. Pinagawa niya na po yung kulungan na may 6 na bed. Kaso nga lang mga kababayan ko, 200 yung makakasuhan sa mga susunod na araw. At sure ball sa Pasko mga kababayan. Ako, nabanggit ko na mga DDS. Sure ball sa Pasko yung mga pinanser ninyo kasama na doon. Huwag na rin kayong umasa na makakahamig kayo sa Pasko sa kanila dahil sure ball sa kulungan ang bagsak ng mga yon.
Di ko na kayo kailangan lambingin. Gagamitan ko kayo ng mga malamala impaktong lyrics ninyo sa pag-bablog. Kung anong ginagawa nyo, gagawin ko rin sa inyo. Oh, Attorney Claire, hindi nila maiintindihan yan kasi hindi nila alam ang ibig sabihin ng due process. Ano ba kailangan, mga kababayan ko? Kaya meron tayong due process. Hindi nyo maintindihan yon? Kasi palibasa nung panahon ng tatay nyo, siya ang batas, siya ang hukom, siya ang ombudsman, siya ang abogado, siya na lahat. Eh sa pagkakataon na to, Marcos ang nakaupo. Meron tayong due process, mga kababayan. Hindi ganun kabilis magpakulong ng tao. O anong ginawa ngayon ni Pangulo? Mga kababayan ko, hayaan nyo ICI na mag-imbestiga. Hayaan nyo ang ICI kung paano nila gagawin at kakamadahin yung investigasyon. Tama ba ako? Sabi ni Ma'am Anita Japon, dahil sa rules of law, ang mga DDS ang batas nila. Kasi batas, batas, butas, puro binabaluktot nila. Correct, di ba? Eh tayo sa Marcos administration, may due process tayo eh. Kahit alam natin na magnanakaw yung mga yan, mga kababayan ko, kailangan natin patunayan sa korte. We cannot say na hearsay lang. Oh, ito si ganito, ito si one ganyan-ganyan. Itong tao na to, 'di ba? Pwede natin sabihin na itong si Pedro, mga kababayan ko. Sangkot sa flood control yan, kumiba ng pera yan, kaya nakapagpatayo ng bahay, mga kababayan ko. We cannot say that, mga kababayan ko. Pero nung panahon ni Duterte, mga kababayan ko, ikaw pala yun ha. Bang! Eh wala, Marcos tayo eh. May batas. Sunod tayo. Kaya kung iisipin mo mabagal, mga kababayan ko, hindi po mabagal. Kasi nauna na nga po yung kulungan na ipagawa, mga kababayan ko, para sa paglalagyan sa kanila sa Pasko. O ngayon, mga kababayan ko, may masabi, marereklamo pa kayo? Meron pa! Hindi mawawalan ng reklamo yung mga yan. Diyos ko! Sa lahat ng nilaglag ng Diyos na problema sa bansa natin, mga DDS ang unang-unang sumalo. At tigi-1,000 sila na problema ang reresolbahin nila hanggat nabubuhay sa mundo. <laughs> Di ba? Mga kababayan ko, yan yung DDS analogy. Hindi maiintindihan nila yan, Attorney Claire. Kailangan ganito ka magsalita sa kanila para mas maintindihan nila. Bardagulin mo rin sila. <laughs> Di ba? Mga kababayan, tuloy.
At ng human rights. So hintayin po natin dahil may nasa pa na po, yan naman din po ang pangako ng ombudsman.
Sagot yan ni Palace Press Officer.
Oh, ito pa, dadagdag ko rin. Kapag hindi na pa mga DDS, hindi, may human rights tayo. May human rights. Noong panahon ng tatay nyo, tinandaan nyo to ha. Ang human rights kakampi ngayon ng Pilipino.
Hindi ka, tandaan nyo to, nung panahon ng tatay nyo si Digong, ang human rights noon, binigyan lang ng 1,000 pesos na budget sa isang taon. Ganong katindi, mga kababayan ko. Tuloy.
Undersecretary Claire Castro sa isang briefing sa Kuala Lumpur, Malaysia kahapon. Ayon kay Castro, dumaraan sa tamang proseso ang investigasyon ng ICI. Hintayin na rin ang mga hakbang ng ombudsman lalo't na isampa na ang mga reklamo sa mga individual na sangkot sa anomalya. May mga aksyon na rin naman daw na nagagawa kaugnay sa investigasyon.
O, narinig nyo mga DDS? Naisampa na sa ombudsman. O ngayon, banatan nyo si Boying. <laughs> Tadtarin nyo. Ngayon, alam na natin, pag tinadtad ng mga DDS vlogger si Boying Remulla, it means, mga kababayan ko, it means, mga kapatid, target nila na i-bash ng i-bash si Boying. Ay, nako, mga kababayan. O, para sa ikaalam ng mga DDS, oh, mga DDS, makinig kayo ha, huwag makitid ng utak. Lawakan ninyo pag-iisip ninyo. Ha, huwag lawakan nyo, huwag 80808 ha. Huwag 808 ang 08. O ha, tandaan nyo. Meron na hong naisampa sa ombudsman and the ombudsman will proceed the process and paano niya ipapatupad yung batas. Hayaan nyo na si Ombudsman Remulla doon. Para sa ikakaalam ng lahat ng mga DDS dyan, baka mapraning-praning na naman kayo sa vlog ko.
Gaya ng pag-freeze sa mga pera at ari-arian at pati na rin ang pag-i-issue ng Immigration Lookout Bulletin Orders sa mga sangkot na individual.
O bakit mga kababayan ko? Sabi niyo mabagal ang ICI. O ano ngayon, mga DDS, makinig kayo sa akin. Sabi niyo mabagal ang ICI. Tama? Sinasabihan ninyo sa mga ano nyo, mabagal ang ICI, walang ginagawa ang ICI, walang patutunguhan ng ginagawa ng ICI kasi mabagal ang proseso nila. Eh ngayon, may sasabihin ako sa inyo mahalaga. Alam niyo ba malaking bagay sa atin sa Pilipinas na yung inaakusahan natin, for example, the Discaya family, mga kababayan ko. For example, ha, Discaya, itong mag-asawa. For example, sila kasi may pinakamalaki nakuha eh. Almost 207, 202 billion pesos na kontrata, mga kababayan ko. Ito lang, example. Sabi niyo walang ginagawa ang ICI. Ito nagawa ng ICI, pagmamalaki ko sa inyo to. Kinuha nila, pinasurrender nila lahat ng mga binabili nilang gamit, sasakyan, sa customs o saka sa ICI. Bryce Hernandez, sinurrender yung sasakyan. Discaya, kinumpiska ng customs yung masasakyan nila na mga luxury cars. At ang balita ko dito, mga kababayan ko, ipasusubasta ng gobyerno.
That is the one step. Second, mga kababayan ko, na pinakamalaking nagawa nila. Alam nyo kung ano, mga kababayan ko. Alam nyo ba ano pinakamalaking nagawa ng mga Discaya? Ano malaking nagawa ng ICI? Mga kapatid, number 2, mga kapatid, ipa-freeze yung kanilang mga bangko. Akala nyo ba madaling magpa-freeze ng bangko? No, napakahirap na proseso niyan. Ang daming pagdadaanan bago mo mapahinto o mapa-freeze yung isang bangko ng isang taong pinagsususpetsa mo na gumawa ng anomalya sa gobyerno. Yan ang nagagawa ng ICI. The third step, mga kababayan ko, yung pagpapakulong. Ano aabangan natin dito na malaking improvement ng ICI? Mga kababayan ko, yung pagpapakulong nila. Yun ang titingnan natin. Huwag niyo sasabihin na wala nagagawa ang ICI. Marami na nagawa ang ICI. Di ba? Yung pagpapapreeze pa lang ng bangko, malaking bagay na eh. What if there is a 7 billion pesos na pera ang Discaya sa bangko na yan? Mga kababayan ko. Di ba? Hello, Tita Jo. No? What if? Eh kung napatunayan na meron sila, edi nabalik natin yung pera sa atin. Hindi nila na-withdraw. Ngayon, maglaro sa isip niyo yung salita na yan. Pakinggan niyo na mabuti yan. Ngayon niyo malalaman, mga kababayan ko. O, tama ba ako? Kaya huwag niyo sasabihin, mga DDS, na walang ginagawa ang ICI. Nasa proseso tayo. Meron tayong justice system. May due process tayo. Maintindihan niyo yung due process. Step 1, step 2, step 3. Eh sa sandamakmak na yan, mga kababayan ko, tatapusin ng ICI yan. Ang hilig nyo lang kasi pumuna ng pumuna ng pumuna ng pumuna ng pumuna. Di ba, mga kababayan ko? Puna lang kayo ng puna.
Noong September 19, nagsimula ang investigasyon ng ICI kung saan ilang mambabatas, opisyal ng DPWH at mga district engineer ang humarap sa komisyon.
Mga kababayan ko, di ba? So ngayon sila yung nasa unahan. Sila yung nasa frontline. Kaya wag na wag sasabihin ng mga naggagaling-galingan ng mga content creator kuno na sila ay tama, ito yung pananaw nila. Okay lang naman mag-opinion eh, pero dapat nasa tama ka rin. Biro mo, nasa media na sinasabi na sa taong bayan na ito nagagawa, hindi pa ba accomplishment yon? Ano ba yung accomplishment para sa inyo? Yung may nakulong? Hindi lang ganun ang accomplishment. Kailangan ba, mga kababayan ko, gusto nila yung may makulong na tao, sa kanya sasabihin, may ginagawa yung ICI? Hindi ganun yun. There is a process. Kung nababagalan kayo, mga kababayan ko, tumulong kayo sa bayan. Di ba? Yun lang naman yan, mga kababayan ko eh. Hindi na yung marami pa satsat.
O, minamadali na mga DDS ang pagpapakulong sa mga alagad ng puon nila. Eh, ang tanong dito, pag nagmadali ba tayo, may mapapala ba? Alam mo, di bali na mabagal tayo kahit konti. Pero nakukuha natin yung dapat makuha. Yes, mga kababayan ko, nakukuha natin yung dapat makuha. At napupunto natin yung dapat natin napupunto. Yun ang pinakamahalagang ginagawa ng ICI. Kasi ako magagalit ako sa ICI kung walang improvement eh. Everyday eh. Everyday may improvement, mga kababayan ko. Gusto nyo malaman ano yung improvement ng ICI, mga kababayan ko? Papakita ko sa inyo. I will show it to you guys. Papakita ko sa inyo anong improvement ng ICI na sinasabi mo, biyahe ni Koy. Papakita ko sa inyo improvement. Oh, para klaro, mga kababayan. Oh, kaklaruhin natin. Oh, eto, papakita ko sa inyo ha. Ayan, oh, eto na. Gaano kabilis ang improvement ng ICI? Para sampal sa mga DDS to eh. Alam nyo kung ano? Eto, basahin ninyo mga kababayan ko. Ayan. From the ANC. Ano sabi dito mga kababayan ko? Oh, maliwanag. Nababasa nyo? Mga kababayan ko, ang sabi ho dito, klarong-klaro, ICI confirms the receipt of Trillanes complaint copy against Go Duterte under review as a commissioner finalized live streaming rules, mga kababayan ko. Ito yung gagawin ng ICI na kinakatakot ninyo. O sige. Total naman, minamadali nyo ang ICI, di ba? Madaliin din natin, mga kababayan ko. Ewan ko lang kung hindi makulong dito si Go. O ano, mga DDS, maghahamon kayo? Gusto nyong hamunin ang ICI? Wala naman problema hamunin ng ICI, but we will show it to you guys. Totoo lang tayo. Kailan pinail yung plunder cases ni Go? Mga kababayan ko, last week. Di ba? Last week ng Tuesday. Tama? Last week ng Tuesday, final yun mga kababayan ko. And then, mga kababayan ko, after one week, mga kababayan ko, Tuesday ngayon, lumabas yan. Eto na, mga kababayan. Nasa ICI na, nire-review na nila. At ang masakit nito, mga kababayan ko, ila-livestream nila yung pagdinig. Paano kayo susunod ngayon? Oh. Diba? Kaya hello, Ma'am Rowena Guanzon. Bata ni Digong yan eh.
Kaya nga mga kababayan ko, diyan kayo mapapaisip, diyan kayo maku-curious. Bakit ganun? Diba? Ayan ang nangyayari. Kung walang kwenta ang ICI sa paningin ng mga Duterte supporter, wala talagang kwenta sa kanila, wala kang aasahan matino sa mga yan eh. Yung utak nga, di nga matino, yan pa kayang independent na komisyon na yan. Alam nyo, tandaan nyo to, walang tumino sa paningin nila. Laging, laging may masama ang gobyerno sa kanila. Pero paupuin mo dyan si Buday, mga kababayan ko, sasayawan lang sila ng Cinderella. <laughs> Hindi ah. Mga kababayan ko, nasa punto lang ako, mga kapatid. Di ba? Tama ba ako? Susunod sa kanila, susunod kina PBBM batas ako. Babasahin ko mamaya yan. Yan ang nakakaganda sa grupo ninyo. Bakit legit? Maraming salamat po. Di ba? Anti-Marcos yan ho, si Rowena Guanzon. Correct, di ba? Tama ako. Eh, kaya nga shoutout kay Ma'am Rowena Guanzon eh. Kaya nga good luck, di ba? Sisi pa sa Marcos, mga kababayan ko. Tatawanan ko kayo pag ang dami na pakulong nito, hahanapin ko si Rowena Guanzon. And I will say na, oh, ito na yung mga napakulong namin, nasa na yung pagkakaputak mo. Okay? Kaya dapat ugaliin nyo na mag-follow, like, comment, share, and subscribe. Huwag nyo kakalimutan yan, mga kababayan ko, ha? I-hit mo na rin yung notification bell. Okay? Mga kababayan ko, ayan makakalimutan.